Um, pinaka naging bestseller po kasi namin is S C D Peeling Skin Lotion. Siya po talaga yung nagpakilala sa S C D. Um, kami po ang kauna-unahan na nagpakilala ng peeling lotion na pwede sa mukha at pwede sa katawan din po siya.
Ano ang ibig sabihin po ng S C D?
Ang S C D po kasi is Ibor Skincare Depot. Para may pagkakakilanlan, since mahaba po yung name, S C D po ang nilagay namin with the logo.
Miss Gracie, at the moment, ilan ang uh, celebrity ambassadors ng S C D?
Ngayon po, ang kauna-unahan po namin is si Miss Labi po.
Tsaka sino yung first? Ah, siya talaga.
Ah, okey.
Opo. Sumunod, siya pa rin po.
Until now, siya pa rin.
Two years na po kami magkasama. Nirenew lang po namin siya noong May twenty-one. Then, um, oh, we really love her kasi she's so kind and beautiful.
Pero gaano po siya ka-effective na endorser?
Um, since na ang kanyang character is very elegant, uh, tapos ang pinopromote po namin is pangmasa. Pero kasi ang attitude po ni Miss Labi po is makikita nyo, every time makikita nyo po siya, every time makikita siya ng mga distributors namin, nakikipag-usap po siya kahit na sabihin natin na very elegant, uh, sophisticated, pero nire-reach niya pa rin yung masa. So, ang S C D po kasi, pangmasa, pero high quality po ang aming ginagawa. So, we don't, um, we don't just made this product para lang mura, pero ang ginagawa namin, lahat ng high quality na raw materials nilalagay po namin doon.
Would you say na kayo yung pinaka-affordable ng masa?
Yes po, very affordable kasi yung pong aming peeling skin lotion ng S C D, pag binili mo siya ng single one hundred milliliters, two hundred fifty, good for four months na po siya kung gagamitin nyo lang sa face.
Hmm.
Kaya very, uh, very, um, affordable po siya.
Sulit. Mm.
Sulit na sulit.
Miss Grady, bakit ano, ah, skincare ang pinasok mo business?
Alam niyo naman po, medyo may kaartihan din po ako.
<chuckles>
Yan. Pero nakakatuwa nga po eh. Maarte ako pero tamad din. Kaya akmang-akma yung product namin sa everyday kong ginagawa. We don't need to use cotton. Unlike sa other, you know, other product, you need cotton. Dito naman sa peeling skin lotion, you don't need, just apply size of a pea, put it on your face, hanggang sa neck din po siya.
Pero Miss Gracie, meron kayong factory?
Um, meron po kami mga ka-tie up. Ngayon, uh, kasalukuyan po namin pinapagawa yung warehouse ng S C D.
Ilan na po warehouse niyo?
Bali ma'am, ano, ito po yung nasa Hermosa, Bataan, ng kauna-unahan na malaking warehouse po namin na pinapagawa. Kasi we have to make sure na lahat ng mga stocks namin is very safe. Kasi po, pag hindi siya naayos sa pag-store, magkaka-problem din po as kami.
So ano siya, available online lang or may shops na rin?
Um, bali po kasi, ang S C D is more on distributorship.
Hmm.
Hmm.
Meron po kasing mga shop, yung mga S C D distributors, meron din po siya online or physical. Kaya doon po, pag may nag-inquire po sa amin online, dinidistribute po namin kung sino po yung pinakamalapit sa kanila. We have to make sure na pag nag-invest kayo sa company, talagang, what do you call this, kikita kayo. Hindi lang basta nag-invest kayo, pinabayaan kayo. So, pag may nag-inquire sa amin, babatuho po namin kung kanino malapit yung mga, ah, end user.
Miss Gracie, may plano pa kayong magdagdag ng endorsers and pwedeng malaman kung
Ano, Miss Grace?
Celebrity.
Kung sino pa yung mga target niyo?
Bali, kung papalarin po kami, kung halimbawa ano po, ah, we love, you know, bukod kay Miss Lovi po, of course, Miss Heart Evangelista sana, kung papalarin, ganun po.
Wino wino-workout na?
May may step na po kayong ginawa para mak oo.
Nag-reach out na kayo.
Um, well, sa ngayon wala pa po kasi, um, we are focusing on Miss Lovi po, Miss Sassa Dagdag, ah, Sir, ano, Boss Toyo, kung sino po yung aming, opo, bali, nagpo-focus po muna kami kung ano po yung meron po sa family po namin.
Ah, pati si Boss Toyo.
So, sino-sino po aside from the three? Lovi, Sassa, Boss Toyo, sino
Boss Toyo.
Boss Toyo.
pa?
Bali, meron po kasi kaming, um, tatawag po dito, mga model na ginagamit sa mga influencer din po, mga micro influencer.
Si Joseph Marco ba kasali? Guest lang?
Bali po, guest po namin siya today.
<laughs>
Ngayon.
Ayun.
Bakit hindi niyo po siya sinama sa kuning endorser?
I believe meron po siyang ano eh, meron po siyang hawak po yata sa
Ah.
Hmm,
ngayon.
May
conflict.
But yes, oo.
conflict.
Miss Gracie, ilan na po bali yung products niyo?
Um, nako, yan po, pasensya na. Kasi sa, <laughs> sa sobrang dami kong nilalabas at pinag-aaralan, sa sabon pa lang po, mer-, we have eleven varieties soap. Sa lotion po, we have five lotion.
So,
Then, may mga sets din po kami. We also have cosmetics. Ayan, uh, ginagamit ko po, naka-under naman sa pangalan ng anak ko, which is Gracie.
Maganda daw yung cosmetics niyo, naririnig ko.
Yes, ma'am. Kasi ano siya, like what I'm wearing, kahit na pawis na pawis ka na, andyan pa din.
Hmm.
Tapos meron din po kaming mga lip balm na kahit kumain ka na, nandun pa din po siya. Saka hindi lang, pag ginamit mo siya sa, sa lips mo, hindi lang pan lips. You can put it on your cheek and on your eyeshadow. Hindi po masasayang yung binili mo kasi mara-, pwede mo siyang multiple use eh. Kaya mahilig po ako sa ganon. Hindi lang pang face, also for body na din.
Pero yung bago niyong ilo-launch tonight, ano po ano po yun?
Miss Gracie, sabi nila,
Anong
Um, iba, bago, ngayon po kasi ilo-launch po namin yung retinol, which is, pinag-aralan po namin siya ng almost two years na.
Hmm.
At siya po yung ginagamit ko ngayon.
Ano pangalan po nito?
Retinol po.
Yes.
Ayun, 'ala siyang ibang pangalan?
S C D retinol. Opo, yun.
Hmm. Serum ba?
Serum. Serum type po siya. Kasi humid ang Pilipinas po kasi humid. So, hindi natin po pwedeng lagyan ng moisturizer kasi nagkakaroon po ng milya yung mga skin natin. So, maganda po ang retinol kasi it can boost your collagen. Lalo na I'm aging, I, ha- I need some uh, retinol na, you know, to support my skin firming, para mag-close ang pores, mag-avoid yung wrinkles, and also yung eye bags. Yan po, currently, yan po yung nilalagyan ko kasi once you're aging, bumabagsak na din eh.
So
Pero ang retinol is um, twenty years old pa lang, gumamit ka na talaga. Every other day po siya.
Hmm,
Nationwide, ma'am, yung ano niyo, distribution, ah, distributorship.
Opo, ah, nationwide and international.
Wow, okey.
Kasi we are promoting, last time, we went to Japan para mag-promote. Then, meron din po kami sa ah, U S, ah, U A E, sa mga sa Malaysia, yan po, meron kami mga distributors.
Ma'am
Miss Gracie, sa dami ng mga beauty products, talagang malakas pa rin ang
Yes,
Kahit kahit maraming kalaban.
kahit sino, oo, kahit kayo, oo.
Mm.
Opo, kasi na we build um, credibility na at least nakilala kami through quality ng product.
Mm.
Uh, of, uh, we all know na before, hindi kami ganun.
So yung mga gumagamit sa inyo before hanggang ngayon ganun pa rin gumagamit at nadadagdagan pa.
Yes po. Opo. Opo, nadadagdagan.
Loyal.
Kung makikita niyo yung S C D main office page, as ang daming feedback. Sila na po nagbibigay sa amin through word of mouth.
Miss Gracie, ano po ba lahat ano, B F A D approved? Kasi parang yun ang nagiging issue sa ibang mga skincare, parang yung iba yata hindi siya talaga approved by ano
Yung labas na lang ng labas tapos hindi naman
Food and Drug.
Um, kagandahan po sa amin, hindi kami naglo-launch kung hindi namin sinisecure yung F D A, halal,
Hmm.
Hmm.
uh, trademark, I P O, everything na pwede po namin ma-secure kasi we, if you are investing tapos hindi siya F D A at may nakakita na F D A na, you know, employee at nag-buy ba sila, makukumpiska po yung mga product. Ayaw po namin nun.
Miss Gracie, bakit anong meron sa mga skincare pra ah, business na parang ang nagiging impression ng karamihan 'pag, ah, ito yung pinapasok na business, nagiging milyonarya talaga o bilyon talagang
Milyona bilyonarya.
Patok, ah, patok agad.
sobrang, ah, bilis yung pag-asenso?
Sana nga po.
Ikaw ba, Miss Gracie?
<laughs> Kasi, kasi ako, honestly, I started, uh, kung we're gonna base on D T I twenty sixteen, for three years more, as in lagapak eh.
<chuckles>
Hmm.
Hindi, uh, I don't start na biglang boom. Talagang dinaanan ko po muna lahat.
Kung ano yung madadaanan ng isang business owner. Pero maganda po kasi yon kasi I know how to reach people. I know kung how to secure their investment. I know what they need. Kasi personally, my skin, you know, morena, uh, I have my flaws. So, nag-base ako doon kung ano yung pwede kong gamitin. Kasi pag binilan ka ng customer mo, tapos hindi naman sila satisfied, hindi na uulit po yan eh. Yun yung sa akin na parang hin- medyo ngayon, medyo umu-okay po ngayon kasi mas nagiging mayaman yung distributors kaysa po sa akin.
<chuckles>
Yun yung nakagandahan po nun.
Gracie, Miss Gracie, um, when you started yung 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 business, ah, ma- magkano yung una mong puhunan?
one million.
one million na?
Opo.
Ah, malaki na agad.
Tapos, opo, malaki na. Tapos, ano, ang utang ko din <laughs> two million dati.
<laughs>
Kaya parang sa, sa question po ni ma'am, ano, hindi ako kaagad, hindi ko na-reach yung ano eh, yung kung anong meron.
So, kailan kayo nag-R O I?
Nag-R O I po twenty nineteen po.
Hmm, three years,
So parang
After three years nga.
three years talaga.
Opo, yun. Kasi word of mouth.
Ngayon R O I ka na, bonggang-bongga.
Um, yeah, na- nakikita ko na kasi from one million, naging okay-okay na po siya. Pero marami pa rin, you know, you have to invest everything. Dahil F D A pa lang po, hindi, hindi siya mura. Yung mga raw materials, tauhan, hindi pa agad eh. Kasi, um, I start again from okay, nag-start ulit sa maliit na area lang.
Last,
Kaya yun po.
sorry, last two questions muna to resume daw the program. Oh, last two.
Nung pandemic po ba lumakas kayo or humina?
Hmm.
Ay, opo. Lumakas pandemic, doon po talaga nag-boom si S C D kasi ang lahat ng tao, di ba, nasa bahay, na gusto
Nasa bahay, gusto magpaganda.
Skincare.
Yung marami inaasikaso.
magpaganda, saka, mm, saka instead na mag-anxiety sila, di ba, ade, why not pagandahin ko yung sarili ko?
Mm.
Pero ako po ang pinakamaitim nun. Grabe, karga ko yung mga karton, lahat, as in, nandun ako sa, sa labasan lang ng L B C.
Hmm.
Kaya sila po lahat maputi, ako negra.
Ma'am, kung may kukunin kayong male endorser, sino po kaya?
Sino yung napupusuan mo? Pala, sorry. Sino nga? <laughs>
Pero sinong favorite mo, Miss Grace?
Piolo Pascual po gusto kong makita.
<chuckles>
Mm. Kasi kamukha po siya ng kuya.
Pero itong retinol, wala pa pong ano, wala pa po talagang celebrity endorser.
Wala pa po sa ngayon.
Kasi lo-launch.
So wala pa kayong iniisip na pwedeng mag-endorse personally nung ano?
<clears throat> Um, sa ngayon po kasi we're still, you know, with Miss Lovi po. Yun po muna. But, um,
Gaano katagal yung contract niyo?
fifteen months po.
Hmm, isang taon.
Pero ilang years na siyang endorser?
This is our second year.
Two years. Ah, second.
Pero nakikita niyo talaga yung malaki may malaking effect ba talaga
Opo.
Last na, last na.
kapagka meron kayong celebrity endorser?
<chuckles>
<chuckles>
Opo, kasi
Kasi 'di ba malaki din ang binabayad sa kanilang talent fee, so Ano ba siya, sulit talaga?
Opo, sulit naman po. Sulit na sulit.
Okey.
Bakit daw po si Marco yung guest?
Kasi marami daw.
Joseph.
Si Joseph Marco.
Joseph Marco.
Kasi
Kasi pogi po si Joseph.
<laughs>
Oo, pogi daw si Joseph.
Ayun lang po.
Thank you. Miss Grace, thank you po.
Okay, thank you po.
Happy
Thank you.
Thank you, Miss Gracie.
birthday.
Enjoy po the night. Opo, kain na po kayo.
Maraming salamat po.
Thank you po.
Everyone. Happy birthday.
Thank you.
Thank you po. Thank you.